Ito ay hinggil kay Pastor Quiboloy. Si Pastor Quiboloy kasama si Cresente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, Jackielyn Roy at Sylvia Cemañes ay mga pugante. Sila ay pinaghahanap ng mga otoridad dahil sila ay may warrant of arrest na inisyu ang isang korte. Ang kaso nila sa ating mga kababayan ay child abuse, child, bata, and exploitation, child abuse and exploitation, at qualified trafficking. Hindi ho biro ang kasong ito, kaya ito'y walang piyansa, ang sabi ng korte. Hanggang sa ngayon ay sila'y pinaghahanap ng mga otoridad. Gusto ko hong i-anunsyo sa mga nanonood at nakikinig na meron tayong mga kaibigan na gustong tumulong sa paghanap sa kanila at nag-o-offer ng reward ng 10 million pesos, no, for any information leading to the arrest of Pastor Quiboloy, and 1 million each for Cresente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, Jackielyn Roy, at Sylvia Cemañes. Inuulit ko, meron pong reward na 10 million na sa mga taong makakatulong sa pagdakip ng mga pugante na si Pastor Apollo Quiboloy at 1 milyon naman kay Cresente Canada, Pauline Canada, tigi 1 milyon ito ha, 1 milyon kay Cresente, 1 milyon kay Pauline Canada, 1 milyon kay Ingrid Canada, 1 milyon kay Jackielyn Roy, at 1 milyon kay Sylvia Cemañes. So, ito po ang binabahagi namin ngayon para malaman nyo naman ang ginagawa ng DILG at lalo na ng Philippine National Police. Gusto po namin maging transparent.